Hi guys! Ito na. Kainin na natin yung charan charan! Yung binalatan ko kanina. Yung gulay ko kanina. Pakbet. Ito na guys. Kainin na natin. Pakita ko. Charan charan. Wala kayong makikitang ano diyan kasi nadurog na yung ayan, hipon. Hindi na makikita kasi maliit. Ay, yung sardinas. Yung sardinas is nadurog na. Ayan na. Yung kulay niya, yun yung sardinas na. Kulay ng sabaw. Okay. Kain tayo. Oh, talong guys, oh, talong. Oh, sarap ito. My God. Sabawan natin.
Nakakuha ka ng susi, no?
<coughs> Dami ng kutsara na ito. Kapag malunggay talaga, ang saya-saya mo na nakabili ng malunggay. Ito yung nabili ng hipag ko na si Manang Bilya. Nabili niya nung nasa Taytay pa ako. Pagdating ko sa pwesto, meron na isang bundle na malunggay. Sabi ko, dapat ginawa mo ng dalawa. Sabi ko. Ah, hindi niya raw alam na ano, mamaya bibili siya, hindi ko type. Yan. Pero okay na rin. Pero kung tutuusin, is kulang talaga sa amin yun. Isang bundle. Siguro ang laman ng isang bundle na yon, siguro nasa 15 piraso. Or, yun, 13, oh, 13 piraso, mga ganun. Yung kukulangin talaga. Ampalaya. Dalawang ano din to na ampalaya. Dalawang piraso. Ayan, sardinas lang to guys, tsaka ano. Pwede rin naman. Pwede rin naman hipon. Kaso, ang gusto ko, yung iba eh, ibang dating eh. Ibang dating na may sardinas. Di ba? Sarap. Sarap guys. Sarap. Okra. May ulo pa, no? Sa amin, guys. Dati tinatanggalan yan. Habang, yun na nga sabi ko, di ba? Habang tumatagal, may nagkakaroon ng kaalaman yung mga tao, nadadagdag yung talino, na mas masarap pala. Di ba? Mas maano, na okay rin pala, nakakain din pala yung ulo nito. Tsaka yung ulo ng talong, okay rin yun. Huwag lang tanggalan. Tanggalin nyo lang yung tangkay niya. Yung stick niya, kumbaga, dito sa ulo.
Nakakain lahat. 'Di ba? Kanya-kanyang ano, every tumatagal tayo dito sa mundo, marami tayong natututunan. O, 'di ba? Na pwede palang kainin ang mga yan. Pwede palang wag nang tanggalan ng ganyan. O, 'di ba?
Nalalaglag yung salamin ko.
Sarap. Kasi yung ulo, pwede palang ulamin. Subok nga. Pwede nga. Ito, subukan na malunok tong ano na to. Ito tong stick na to, stick na kung ba, parang kahoy na ito eh. Yung laman lang ang kukunin. Sige nga, subukan natin. Huwag na. <laughs> Sakit abutin natin yan eh. Eh, kahoy na to eh. Kahoy na to guys. Ito. Hindi na pwede. Huwag na natin i-testing. Kasi ito pa nga lang na medyo malambot siya. Lalo pa kaya kapag naano yan, my God. Natuyo yan. Kahoy yan eh. Sarap. Ano ba yan? Okra. Okra. Sinasawsaw ko pa. Diba?
Tibay nito. Yung tatlo yung boss. Ito pa yung isa oh. Ito yung boss. Nice one. Tatlo yung boss.
Kaya? Ampalaya.
Ay, pag nakuha nila to, ako kukuha sa isa.
Okay guys. Bye-bye!